Kabakers, good afternoon na, mga kabakers ko. Oh. Yung tropang Kolokoy, so doon, akyat tayo sa ating may bako. Shout out! Mga tropang Kumag, Kolokoy, so si artista. Shout out daw. Okay, mga tropang mga magpupugi. Oh, ayan. Bako na naman, bako na naman kami, mga kabakers ko. Shout out saan man sulok ng mundo na may Pilipino. Ayan ang gawa namin yan, mga kabakers. Mataas na! Oh. Yan. Yan ang buhay construction. Oh. Nasa third floor na. Oh, yan. Oh. Ano, taas, oh, taas. Taas, mga kabakers, oh. Higpitan nyo! Maluwag. Ayan, mga kabakers, kita niyo yan, ang ginagawa namin. Oh. Tinatanggal ang tubo. Okay. Shout out sa inyong lahat, saan man sulok ng mundo. Oh, sa lahat ng mga construction boy dyan, magandang araw at magandang hapon. Ingat-ingat po tayo sa ating mga trabaho. Tiyaga-tiyaga lang tayo kahit mahirap. Kailangan nating magbanat ng buto, mga kabakers. Yan, oh. Ay, yung taas, oh. Nasa third floor na kami, mga kabakers. Taas niya, no? Yan, oh, kita yung ano, Marikina. Looking, overlooking pala. Ayan. Oh, ayan na, binubunot na, binubunot na. Ayan na. Oh, haba, oh. Oh, haba ng tubo. Ayan na.
Ayan mga kabakers. Puk! Tumba! Tumba siya. Oh, gaganda ng mga bahay dito, mga kabakers, oh. Oh, maganda talaga dito. Kay overlooking. Oh, ubod ng ganda sa taas, oh. Ayan. Ano, maraming bahay dito, mga sikat na artista nandito lahat sa loob ng subdivision. Oh, mga sikat na artista nandito sila nakatira. Okay, mga kabakers, bye-bye muna. Shout out sa inyong lahat.